Good morning mga kapartner Adventure T V. Ayan, muling nagbabalik po ang inyong kapartner. At uh, panibagong adventure naman po ang ating gagawin. So napag-isip-isip po namin na kami po'y maninisid ng sea urchin o itayom. So ayan, medyo malayo-layo po ang ating tatakbuhin ngayon mga ka-adventure. Kaya patuloy lang sa pagsubaybay ng aking video at para po makita niyo po ng buong buo ang actual video na paninisid namin ng sea urchin. So ayan, kung inyong matatanaw, medyo malayo pa po namin tatakbuhin at maraming maraming salamat po sa mga solid supporter ko dyan at uh, lalong-lalo sa aking mga silent viewers. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking munting channel. Kung gusto niyo po ng ganitong video, ay mag-subscribe ka na. Kaya ayan, uh, patuloy lang sa panonood mga ka-adventure. Ayan. Kasama po natin dito si Boy Palso. Uh, gusto niya po makipag-collab para po makasama niya rin ako sa Mala Adventure po na uh, ating gagawin ngayon. Uh, siya po si Boy Palso. So ayan po, huwag niyo pong kalimutan i-like at subscribe ang kanyang munting channel. At pakisuportahan na rin po ang kanyang channel mga ka-adventure. Uh, ayan, pwede niyo pong bisitahin ang kanyang channel at marami, mala adventure po ang kanyang mga ginagawa. Tulad, tulad po ng paninisid ng gabi. So ayan mga ka-adventure. At ayan nga pala, uh, nagpapa-shoutout nga pala si Ram Ramos ng Agno Pangasinan. Ayan, shoutout kay Ram Ramos at uh, kay sa aming amo na si Boss Tokong, shoutout po sa iyo. Ayan, maraming maraming pong salamat sa patuloy na pagsubaybay nitong aking munting channel.
Okay. Dito na tayo mga ka-adventure. Uh, kararating lang natin sa ating spot. Nasa kalagitnaan po tayo ng Napocor at saka San Salvador. Dito po kasi eh, marami pong sea urchin dito. At uh, malalaki, balita ko dito to sila uh, na madalas nangunguha dahil malalaki daw po yung mga laman ng sea urchin. Kaya ano pang hinihintay natin mga adventure?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Tara na para makapag-diving din mga ka-adventure.
Ayan, shoutout nga pala kay Jason Labulabo sa aking utol, uh, maging sa aking uh, kapitan na si Michael Montemayor. Ayan, shoutout po kay Michael Montemayor, kay Badoy. Ayan, shoutout kay Badoy. Kung mapapansin niyo mga ka-adventure ay talagang sama-sama po yung tayo mo. Ganyan po sila karami pag uh, sila po yung parang may group po kasi sila yan eh. Kaya hindi na po kayo mahirapan maghahanap pa dahil tumpok-tumpok na po sila dito. Dito pa lamang po ay makakarami na kami. Sa pagkukuha uh, ng tayom ay kailangan po ng kunting ingat dahil po yung iba dito ay mahaba po yung tinik at maaari pong pwedeng maabot ang ating mga kamay at uh, talaga pong mahapdi at masakit po ito. Pero sabi nga daw po nila, ang gamot lamang po nito ay sariling ihi mo lang lamang po. Kaya ayun, kung saan naniniwala kayo, kayo po bahala.
Ayan, mag... May natin nakitang sea urchin kaya tara, sisirin na natin.
Yung tinatawag po namin ditong bakiki mga ka-adventure, sila po yung madalas nagtatago sa ilalim ng bato. Magkakahiwalay lang din po sila dahil hindi po sila sa uh, isang uri ng isang tayom na nagkakasama sila. At ito po yung uh, may maraming kulay ang tinatawag naming ano, bakiki. Malalaki ang laman nito mga ka-adventure at medyo may pagkalangsalan din. Depende kung kakayanin ninyo sa inyong sikmura ay makakain po talaga ninyo.
Sumabit din ng patata.
Ang tayom mga ka-adventure ay madalas ipinapares po ito sa kamuting kahoy, sa saging. Yan po yung match po niya sa ganyang uh, tayom. Paki-like at share naman po ng video namin mga ka-adventure. At paki-subscribe na rin po. Naway makatulong po ang inyong pag-like at pag-subscribe sa aking munting channel kung nagustuhan niyo po ang video na ito. Sa mga na, na, nakakilala nito ay mag-comment lamang po kung anong po mas magandang ipares nito sa tayo. Madalas po kasi sa Kabisayaan, sa probinsya, ang madalas na pinapares po talaga nila dito ay ang saging o kaya kamuting kahoy.
Dito mga ka-adventure, may napansin si Boy Palso dito na isang uri ng shells. Pero hindi ko po alam ang pangalan nito, pero masarap po ito. Uh, ito po yung inihaw namin. Uh, talaga pong malaman ito. Uh, nagpapalit muna po ako sa pagsisid mga kapartner dahil medyo pagod na rin po ako. Pangalawang dive na po namin ito mga ka-adventure.
Siyempre, palinisin natin din si ano, si partner, si partner T V.
Pangatlong dive na to mga ka-adventure.
So ayan, at siya na yung naglilinis ng sea urchin. So, uh, ayan. Todo bigay talaga siya. Pinuno ko kasi yun eh, salok eh. Ayan siya. Oh.
Pang heavy duty.
Pang heavy duty daw sa ano niya. So ayan, mamaya maya guys, ah, uh, kakain kami sa tabi.
Okay, purgaba.
Nagluya, nagluya ang professor. So, kaya pa?
Epa!
<laughs> Wate. Gagawin ko ang lahat para lang sa Poji Bar. <laughs> Ayan. Puno ang color niya.
Dalawa na tayo.
Ito na yung pangatlong dive namin mga ka-adventure. Uh, yan po yung mapapansin po ninyo. Yan po, nakakatago po yung tinatawag naming bakiki sa mga bato. Kung tustusin, malalaki po talagang laman yan mga ka-adventure. Kaya lang, may pagkaiba po sila ng lasa ng yung mahabang tinik sa tinatawag namin bakiki. Kasi po ito, may amoy po ito eh. Malangsa po ito. Kaya sa kaya lang po ng sikmura, eh, talaga makakain siya. Dito mga ka-adventure, kung mapapansin po ninyo, eh, hinawakan ko po yung aking ilong. Yan po yung tinatawag namin pasiyok o yung parang sisinga ka na pipigilan yung ilong para po makalabas po yung uh, hangin sa tainga at uh, makakasisid ka ulit ng another na malalim or tatagal ka pa sa ilalim ng dagat. Yung iba po kasi uh, pinipilit po nila yung hindi po nila kayang palabasin yung hangin sa tainga. Yun po yung nagkukos po ng pumuputok po yung tainga at nag nagkakaroon po ng nosebleed. Kaya sa hindi po marunong, eh, kaya dapat, yan po yung dapat na tamang proseso ng dapat yung gawin. Dito nahirapan po ako rito. Sumabit po kasi yung lambat ng uh, salok namin sa pangtayom. Kaya ayun.
Ito na po yung pangatlong dive namin. Ayan, malapit na pong mapuno yung aming lalagyan o yung cooler namin. Ayan, titignan po ng kasama ko na si Boy Palso kung malalaki po yung laman ng ating tayom.
Talagang laman nito. Magkaiba pong uri nito, pero isa pa rin pong tawag nito, tuyom pa rin tawagin. Kaya lang mas malasa lang po ito mga ka-adventure.
Ito pong marker ni ano ni Boy Palso.
Ayan o.
Ayan po.
Ah. Ayan o.
Dagko po. Laki.
Laman.
Ayan, so ano yan, palit mga kapalso. Magpalso jud ito niya. Hindi na naman kayo pumalso sa area mga kapalso sa marker na nakita ito.
Dito mga ka-adventure, kung mapapansin yung aming cam ay may tubig po siya sa may bandang gilid.
Tikman natin yung ano
So hindi po namin ito napansin gawa ng uh, nakaharap po sa kasama ko yung camera.
panis.
Sabi po nila, ang tayong po ay maganda po ito sa bagong mag-asawa at dalaga pong kondisyon na kondisyon ang dating mo
Insan, insan, mikos-mikos na yan.
Hmm.
dito.
Okay.
Pakihugasan, wakli.
Paki mo niya nyo na. Mm. Mm. Okay.
Best.
Okay. Doon na tayo sa tabi mga ka-adventure ha. Doon na lang ulit.
Ayan, katapos pong uh, tikman ni Boy Palsong ang tayom kung malalaki maglaman, ay ako na naman po yung sumisid para po madagdagan at para po mapupuno na ang aming lalagyan na cooler. Marami po kasing humihingi sa amin pagdating sa tabi at nag-aabang. Napakasarap po kasi nitong uh, kainin sa umaga at uh, nagbibigay po ito ng lakas ng pangangatawan. Marami pong bini, uh, benefits sa katawan po ang sea urchin. Dito mga ka-adventure, uh, ayan, naghihiwa na po ako dito ng rekado dahil uh,
Ganda.
Mm.
So ayun, ah, uh, tatagdagan natin yung ano,
nagugutom na po kaming dalawa ni Boy Palso. Kaya ayan, makikita niyo po, naghihiwa na po ako ng rekado.
ah, uh, irons para mas masarap yung inihaw natin.
Tanging dala lang po namin dyan, asin, suka at sibuyas.
Kaso wala tayong dalang sili mga ka-adventure.
Kulang po nga po kami sa rekado, gawa po ng nagmamadali na po kami, tanghali na po kami nakalis.
Kaya natin dinamihan pagkuha nito kasi marami tayong pagbibigyan doon sa tabi. Lalo lalo sila mama ko, sila papa ko, mama ni Kapalso.
Napakasarap po kumain sa dagat mga ka-adventure, lalong-lalo na po kung ang dala niyong kanin ay tinatawag naming bahaw.
Dinamihan ko na. Kaya baka makadadayos pa kayo para isang beses.
At hanggang dito lang po ang video ito. Abangan nyo po ang part two nito mga ka-adventure. Kung nagustuhan nyo po, please like and subscribe. Maraming maraming salamat sa sulit na pagsuporta sa aking munting channel. God bless po.
Mga adventure oh.